Hello, hello mga katigang. Liliban muna tayo sa ano, sa, sa salad. Ito muna yung first break natin. Ito yung ano, ito yung fruits ko. Tapos, ito yung ano kasi, yung paborito ko na ano na papalaman. Ayun, yung salmon na linagyan ko ng cottage cheese. Yung nilagay ko. Tapos ito, hindi ko alam ang pangalan nito eh. Pero masarap ito eh, may konting tamis ito eh. Ito yung laman niya eh. Papakita ko yung laman niya. Ayan oh. Parang cheese din ang laman. May konting tamis ito eh. Ayan. Hindi ko lang alam ang pangalan pero masarap ito. Natitikman ko na ito. Mm. Dalawa rin kinuha ko. Medyo matamis eh. At saka kumuha rin ako ng ito. Mm, ala- hindi ko alam ang ano ito, pangalan pero berries pa rin to. Parang giant na ano na amuras sa atin. <laughs> At saka panulak ko, yung ano, iba't iba. Mm. Masarap. Ito naman, ano, uh, strawberry. Tikman ko rin. Masarap. <laughs> Okay, okay mga katigang, kainan na. Hmm. Ipakita muna ulit. Okay, ayan. Ito yung ano, merienda ko. Ah, first break ko. Okay, okay. Bye-bye.